Ito nga pala yung munting bahay kubo ko sa aming probinsya.
Tapos na.
Ayan, ayan guys. Bagong pagawa ko yan. Bagong pagawa. Noong nakaraang taon po yan pinagawa. Niretouch ko lang po yan. Ayan guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Napakalamig sa loob. Makaka-relax ka talaga dyan. Ayan guys ah. Diba? Ganda, diba? Dito naman yung pasok tayo sa loob para makita nyo yung loob. Ayan. Charan! Ayan guys. Diba? Ganda. Bagong varnish ko lang pero may konting ano pa siya. Konting naiwan. Ayan ang kwarto. Double deck po yan. Aircon po siya. May aircon po siya maliit. Presko. Dito sa labas, sa loob, aircon. Presko, presko din. Ayan guys. Op. Baba po ako ng hagdan. Iikot po ako dun sa likod para makita nyo. Ayan guys. Ito na po yung pinagawa ko ring upuan. Semento po yan guys. Diyan ko na rin po siya pinagawa. Ayan, sa may likod ng bahay niya ay kubo namin. Yung bahay namin doon sa kabila. Pero yan yung pinaka rest house ko, pahingahan. Yan guys, yan ang nandoon. Marami pong nakatanim dyan na halaman. Kaya makaka-relax ka talaga dyan guys. Ayan, ito po yung ano. Uy, may malunggay pa <laughs> tumubo dito sa tabi yan. Sa may likod yan, may pintuan din po yan. Kung sakaling magkaroon ulit ng konting pera, i-extend ko po dito, gagawa ko ng kusina. Guys, thank you. Ayan.